McDo, Jollibee, mag-call center, kahit anong trabaho niya, hindi niya mabibili to eh.
Kaya papakita ko sa mga ebab ko.
Di na. Lolokohin pa yung mga tao eh.
Oh, kaya na.
Tsaka, hindi, alam mo, hindi ka magkakaroon nito, robot.
Oh, ako?
Paano kasi, ang pangit mo?
Ayun yung pinaka-latest na iPhone ano eh. Pero kahit gaano kaganda cellphone mo, kung pangit mukha mo, pangit pa rin talaga eh, no?
Ang ganda ng camera. Ano pangit mukha mo?
Ha?
Talagang cash na cash na cash ko itong binili, G. iPhone 17 Pro Max, fully paid.
Ito. Fully paid.
Tingin na nyo, magtrabaho kayo, wag puro tambay, wag puro ilata. Tingin na nyo mga Bisaya kayo, magtrabaho kayo na magtrabaho habang buhay. Hindi nyo mabibili itong iPhone 17 Pro Max fully paid ko, G.
2 terabyte. Ina nito, kanina pa to. Kala niya inggit ako. Hindi ako inggit sa'yo. Ayun, look, sa selfie, selfie pa talaga siya. Ay, G, pairam naman ako. Saglit lang.
Ba't mo, ba't ang gagawin mo?
Bibidyo ko lang, mamay day ko. Papakita ko sa mga ebab ko.
Di na. Lolokohin pa yung mga tao eh.
Oh, kaya na.
Tsaka, hindi, alam mo, hindi ka magkakaroon nito, robot.
Oh, ako?
Paano kasi, ang pangit mo kung hindi ka nagkakaroon ng mga babae.
Ako pa yung tingab sa akin na nito. Ano pa sarili mo?
Ba't sino ba? Di ba sa mukha mo, sa mukha ko? Ang layo na narating ko, G, oh.
Kamukha mo.
Meron pa akong iPhone 17 Pro Max fully paid.
Oh, ang layo na nga.
Cash ko binili to, G.
G, teka lang, G. Teka, ikaw lang meron yan dito. Kaya nga pipicture ko, yayabang ko na tayo.
Huwag na.
Ako pa lang meron yan.
Bumili ka ng sarili mo sa'yo. Alam ko naman, hindi ka makakabili nito eh.
Kaya, ha?
Kasi, wala, hindi mo yung trabaho mo.
Ang trabaho ko?
Yung mga motor pa, mga peki pa.
Mga peke.
Kaya kayo, teka lang.
Kila, oh, oh ano?
Kaya kayo, mga Bisaya kayo, kahit magtrabaho kayo ng mga 10 taon, kahit magtrabaho 10 taon, 20 years, hindi niya mabibili itong cellphone ko, iPhone 17 Pro Max, fully paid.
Kasi nga, eh, wala pa yan dito eh. Hindi pa nilalabas dito yun eh.
Eh kaya nga, hindi nila afford yan, yung mga Bisaya na yan. Hindi nyo afford yan, tandaan nyo. Ako lang kaya bumili nito ng iPhone 17 ko, G.
Teka lang, binigay lang ni Jake sa'yo yun eh. Bakit naman niyabang mo ng sobra, G?
Binigay na ni Jake kasi sa akin na agad to, G.
Oh.
Kahit binigay niya to, eh kanino binigay?
Kikita mo.
Sa akin.
Sa'yo.
Eh di sa akin na rin to.
O sa'yo na. Pera muna ako. Sige na, mamay ko lang.
Di na, pinahiram mo pa.
Eh, mamay ko lang kayo na.
Kaya kayo, kaya kanong mangking ina yung mga Bisaya kayo, yan, magtrabaho kayo ng magtrabaho.
Ang damot na ito.
Magtrabaho kayo, McDo, Jollibee, mag-call center, kahit anong trabaho niya, hindi niya mabibili to eh.
Kaya na. Bakit naman kasi ni... G, tara nga dito. Halika nga dito. Kaya na, huwag mo masyado yabangan yung mga Bisaya. Mamaya abangan ka sa labas niyan. Anong gawin sa'yo niyan?
Ah, ba't ako abangan? Baka sila abangan ko eh.
Ba't ka abangan? Was mo.
Tsaka, di ba nila, hari ng Tondo to, boy.
Patingin nga ako, G. Patingin nga ako nitong cellphone mo. Ilan yan? 2 terabyte. Alam ko, G, ayun yung pinaka-latest na iPhone ano eh. Pero kahit gaano kaganda cellphone mo, kung pangit mukha mo, pangit pa rin talaga eh, no?
Ang ganda ng camera. Ano pangit mukha mo?
Ha?
Ay, ito mga cellphone ko. Talagang cash na cash na cash ko itong binili, G. iPhone 17 Pro Max, fully paid.
Ito. Fully paid.
Tingin na nyo, magtrabaho kayo, wag puro tambay, wag puro ilata.
Alo.
Ano, okay ba ibigay ko sa yung cellphone?
Ano binigay? Kupal ka ba sa akin na to eh?
Uy.
Binigay mo na to sa akin, sa akin mo binigay, sa akin na to, G.
Uy, teka lang, wag mo. Tsaka mo iyabang pag galing sa pinaghirapan mo, bigay lang naman ni Jake sa'yo yan eh.
Anong bigay? Kahit bigyan ako niyan, marami akong pera.
Teka lang, pera muna ako niyan, G. Pera muna ako, ano.
Di na, sige na, mababay pa ako eh.
Di, teka lang, selfie muna tayo.
Selfie muna tayo, G. Pero muna, sige na, ipapakita ko na sa mga ibab ko. Damot naman na ito. Kaya na, G, parang wala naman tayo pinagsamahan. Sipin mo, Android pa lang cellphone natin nun, magkasama na tayo.
Alam mo, G, hindi ako nag-Android ng cellphone.
Ano? Ha, di ka nag-Android kahit kailan?
Pang mahirap to. Tsaka kayo, kukulat-kulit yung mga Bisaya na yan. Kinginan yung mga Bisaya kayo, magtrabaho kayo na magtrabaho habang buhay. Hindi niya mabibili itong iPhone 17 Pro Max fully paid ko, G.
2 terabyte.
Ikaw, manghingi ka rin kay Jake, baka bigyan ka niyan iPhone.
Ano? Di, pera muna ako, mamay day ko lang. Sige na.
Wag na, G!
Damot naman na ito, mamay day ko lang. Papakita ko na sa mga ebab ko na narating ko na yung pangarap ko.
Wow, himala may abab ka pa. Himala may abab ka pa.
O bakit? Ako, G, tahimik lang ako. Tahimik lang tayo sa mga ganyang bagay.
Ilan na abab mo? Ilan na abab mo?
7.
7? Ang dami ah.
Oh.
Ang dami.
Oh, bakit ikaw?
Mga abab mo, mga yadni.
Oh, bakit ikaw? Sinasabi mo kasi ikaw, kikina mo ano ka, ano, ba't nakapa ka?
Mga inday.
<laughs> Kikina to.
Pagyayabang ko lang to sa mga pagyayabang ko lang to sa mga ebab ko para malupaypay ko sila sabay-sabay.
Sabay-sabay, kikina mo nakapa. Saan ka pupunta, uy?
Eh, abab ko, G! Sige na!
Kikina mo magtsinelas ka. iPhone, walang tsinelas.